Ayoko nang masaktan, David. Hindi ko gusto maranasan uli nangyari sa akin nun. Sa pakiramdam ko, ang bawat taong gusto humawak sa akin ay gusto ko saktan. Matagal din ako namuhay na takot sa aking paligid. Takot magtiwala. At hanggang ngayon, kung minsan bumabalik ang takot na yon.
Wala kang dapat ikatakot sa akin, Waldo.
Hindi ako natatakot sa'yo, David. Natatakot ako sa mga tao naghahanap sa'yo.
Walang nakakaalam na rito ako. Maliban sa'yo. Kaya matulog ka na. Babantayan kita.
Natatakot ako, David. Sa pakiramdam ko, lahat ng tao sa grupo at sa palasyo, kalaban, na naghihintay lang na ilitaw mong imahen para yun ay kunin.
Naintindihan ko yun. Ang mabigat lang, kapag nakuha na ni Leon, di man matuloy ang balak, lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan. Pero anong katotohanan? Sinong maniniwala sa kanila? Pareho magaling gumawa ng kasinungalingan ng dalawang grupong yan eh. Kung sinong mas may pera, siyang higit na makapagpapalabas sa T V, sa dyaryo, sa radyo ng kasinungalingan.
Pinabibigay ni Solis, panggastos, pambili ng impormasyon at iba pa. Saan ka ba nagtatago ngayon, David?
Mas makabubuti pa siguro hindi mo alam.
Gusto kong sumama sa'yo.
Delikado.
Nasubukan mo naman ako minsan, di ba?
Marami ka na rin napatay na kalaban. Pero kilala mo, dito, sa problemang ito, di mo kilala kung sinong papatayin mo. Pero, kilala ka ng sa'yo.
Nung mga bata pa tayo, limang kilometro ang layo na nilalakad natin papuntang eskwela.
Ikaw nakasapatos. Ako nakatsinelas. Pero nung mamatay ang mga magulang mo, pareho na lang tayo nakatsinelas. Tapos bigla ka nawala. Pero nung pumutok ang pangalan mo bilang hired killer, abogado na ako. Pero alam mo ba, Rafael, nung nag-aaral pa ako ng abogasya, lahat ng kaklase ko nakakotse. Ako lang naglalakad. Nakikita nilang yun at yun din ang sapatos sa suot ko. Kulang na lang magpaa ako. Dahil pudpud ng swelas ang sapatos ko. Ramdam na ramdam kong init ng kalsadang nilalakaran ko. Tapos itatanong mo sa akin, bakit ko ginawa yon?
Higit pa dyan naranasan ko eh. Mabuti ka nakapagtapos ka ng pag-aaral mo. Eh ako, puro kamalasan ang inabot ng buhay ko. Namuhay akong parang dito sa syudad. Mabuti ka nga nakatikim ka makatulog sa banig eh. Ako sa dyaryo lang ako natutulog. Umulan, umaraw, hanggang sa makatapos ako. Hindi lang nga sa pag-aaral. Sa... Dahil naging professional ako. Naging professional killer ako. Pero kahit kailan, hindi ako ng onse ng tao. Wala akong pinag-interesan na pag-aari ng iba. Alis na ako.
Rafael! Meron ka pa bang palabra de honor? Nakalimutan mo na ba yung sinabi mo sa akin? Pati buhay mo, ibibigay mo. Utang ng katawan, kaluluwa ang kabayaran.
Boss, iatras ko ba? Bakit mo iatras? Bulletproof tong dala natin! Sige, diretso mo! Aga! Alisto ka! Brando, wag. Brando, maawa ka sa akin.
Conrado, ngayon matitikman mo pagkabalasubas ko.
Brando!